Ikaw ba may gawa nito?
Wala po akong alam dyan. Kasama niyo po ako rito eh. Alam kong hindi niyo pa ako kayang patawarin. At hindi niyo ako matatanggap. Pero ganun pa man, hindi po ako magsasawang bumalik dito para humingi po ng kapatawaran at makuha ko ulit ang loob niyo. Alam niyo na taga Sitio Liwanag ako. Kaya nandito ang puso ko. Sige po.
Ah, uh, Lady, may tanong ako. Kaya ka ba nandito sa kumbento kasi magmamadre ka?
Hindi, may iba akong gustong gawin. Anong iningiti-ngiti mo dyan?
Ha? Y- yun, kasi nandun na kasi si Dagol. Dagol! Kanina pa ako nag-aantay, Dagol. Ang tagal mo. Uhaw na ako eh.
Pasensya na.
Magaling. Ah,
Teka, ano naman pinagtatrabaho yung babae?
gusto niya daw eh. Saka, kaya niya naman.
Tapos na.
Galing-galing naman. Oh, Dags, start mo nga.
Dali-dali.
Try natin.
Go!
Galing! Galing!
Sabi ko kaya ko eh! Ang galing ko talaga!
Galing! Sabi sa'yo kaya niya. Yes, sir, galing! Oh. Sabi sa'yo kaya mo eh.
Oo nga.
Kaso na, nadudumihan ka, teka.
Hoy! Hoy! Anong ginagawa? Nasa kumbento tayo!
Relax ka lang. Akala ko ba hindi ako ubra sa'yo? Makapag-react ka naman, kala mo hindi ka tinatablan eh. Halika.
Hoy, niluluk...
Halika dito.
Wag mo... Ay!
Halika. Halika dito.
Ay! Bastos ka! Nasa kumbento!
Nadudumihan ka. Halika.
Nasa kumbento nga tayo, magdamit ka!
Hoy, hoy, hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Remember, God is watching.
Ah, ako po. Nadudumihan lang po kasi wala pong mali siya. Promise, wala po to.
Ah, opo. At saka okay na po yung sasakyan.
Oh.
Pwede na po tayo magbenta. Mag-aayos lang po ako.
Oh. Isa na po. Okay na po.
Naku eh, talaga bang aalukin mo na naman yung mga yan? Eh, ni minsan nga, hindi bumili sa'yo yan eh.
Eh, malay niyo naman po this time, bumili po sila. Tsaka, ayaw niyo po yun. Dagdag benta, dagdag budget.
Sa bagay.
Gusto mo kami na lang ni Dagol magalok?
Opo. Kami na po bahala doon.
Ay nako, hindi na. Kaya ko naman to eh. Ako na bahala dito. Tao po, mga kuya! Tao po! Kuya, baka naman po gusto niyo na pong subukan tong jam namin. Mura na po to eh. Yummy pa. Ilan po ba kayo dyan sa loob?
Ang kulit mo. Ilang beses na sinabi sa'yo na di kami bibili, balik ka pa rin ng balik.
Eh kuya, para naman po to sa mga sisters eh. Tulong niyo na po to para sa kanila. Para naman po, mas dumami po yung blessings ninyo. Ayaw niyo po ba yun?
Hina nga, alis na!
Kuya, sige. Free taste po oh. Free taste. Kuya!
Ano ba sinabi ng bawal yung ganyan dito, di ba? Alis na, alis na!
Sigdagol, yung hinahanap niyo na puting van na may sticker, nandun sa loob, nasa compound.